Ano ang sikreto ng isang ina para palaging top sa klase ang anak? Nag-aaral ng kusa sa bahay kahit walang paalala. Ang sikreto ay nasa 2 baso ng IQ Gold bawat araw. May espesyal na nutrisyon na sumusuporta sa pag-unlad ng utak ng bata.
IQ Gold ay tumutugon sa mga alalahanin ng mga magulang ng mga anak ay nakakaranas ng kakulangan sa concentration, hirap sa pagtanggap ng responsibility sa kanilang pag-aaral, problema sa pag-aalala ng mga natututunan, pagkahiwalay o naaantalang pagsasalita, sa pagkakasalaysay ng mga video game, and katigasan ng ulo at pag-aaway ng mga magulang. Ang produktong ito ay tumutulong sa mga bata na mas maging matalino, matagumpay sa klase, at bumuo ng confidence sa kanilang pag-aaral and lubusang paunlarin ang kanilang talino.
IQ Gold has a delicious flavor and it's easy to use. It provides a wealth of nutrients, including DHA, lipids, unsaturated fatty acids, and vitamins A and B, which help develop both hemispheres of the brain immediately. It can also quickly reduce distractions in the classroom and improve children's memory in just 1 week of use. After 2 weeks, children will enjoy learning more, actively completing homework without reminders, and exploring new knowledge. They will also be more focused, obedient, and their memory will significantly improve. Notably, long-term use of IQ Gold helps children better manage their emotions, reducing anger and hyperactivity. The product also helps limit phone usage and improves eyesight.
So mag-order na ngayon upang makatanggap ng 70% sa halaga ng iyong order. Meron din tayong buy one, get one for free promo or buy two, get two for free. Ang IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mag-excel sa loob lamang ng 7 days. Ang IQ Gold ang pinakamahusay na solusyon para sa mga pag-unlad ng isip ng mga bata ngayon.